Mama.
Ikaw na boy Oscar din hiya.
Good morning, guys.
Wala nahiya eh.
Alam nyo, napakarami talagang isdang danggit dito sa amin.
Marikas, opo.
Ito, nagtitimbang sila ng mga
Marikas na hiya. Ipayod na Albert Oscar.
danggit. Daing ito, oh.
Size. Ja.
City, one
Tinitimbang na nila.
Three.
point twenty-eight point twenty-five.
seven point three. Tama din eh.
Apiglista.
seven point three.
Ade, si ate yung tagalista.
Saan mo? Sa mga maaram.
Si
Okay.
Anong petsa na na?
four.
Aw, adila ano.
Ah, four pala.
Kasi birthday ni ano.
<laughs>
Ayan.
Birthday pala.
Puta nga mo. Aw, adi, iyo.
Kanay.
Maraming isda talaga.
Kanay ton.
Kan, imo ina ti ma. Aw.
Ay.
Ay,
Ayan o.
no, no, imo. Kan ungkoy no, no.
Ito ang aming lugar. Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar.
Igo na dala dito ko tayo ng pera.
Pabos.
Ay, ini.
Ayan o.
four point eight.
Four point eight. No, no.
Dito sa Palanas.
Mga Lucy.
Sa aming barangay, Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Napakaraming danggit. Ayan guys, oh. Sinasako na nila.
Adi.
Kanay ton.
Kanda tatay. Ate, kanda tatay.
Tanis galing dara dahil.
Pinta.
Ito ka?
Sa sako.
Oo,
Ayaw mo dida.
Wala kong pinsi. Ano niya? seven point one. Pagka kanay to.
Seven point one. Katatay ang kuha.
Uy, kailangan niya
Pera ka kuha. Ang butong pera.
Tinataktak para maraming laman ng sako.
Ini ang pera ng duha. Di makakuha. Ay,
Itong kanay ton.
Ate Mabi.
Ano na yan?
Ay, buhos dito.
Ano?
Parang kanan ice may ano daw? Dagarin.
Ay, saan mga kuhan pa rin?
Anay.
Ito, ito sa kasako.
Adi na lang ko kanan.
Oh.
Ah, ito man, yan.
Ano ka nga mostly?
Di makikita man lang.
Nagkilo na niya. Kani, kani ini?
Ate Mabi.
Hindi, naday na, na.
Ano na?
Ini kada dida.
Sirado, waray kulang. three point seven five.
Tira.
three point seven five.
Ayan guys. Tinitimbang lahat ang isdang danggit.
Next.
Ito, kanan prancing. Ada na ate.
Puno na yung sako.
Tumabon.
Kani ini?
May prancing na ako sa puno. Ikaw. Kira ka po.
Tulo.
Pagkatapos niyan, dadalhin na nila sa kanilang dinideliveran. Labas mo na yan, Lani.
Ay, pila, pila.
Oh.
Kani ini, Francing.
Prancing ate.
Ayan pa, ang dami. Ito kay Lani.
five point seven.
Ayan.
Hmm?
Okay guys.
Aurora.
Ito lang muna ang aking share sa inyo. Napakaraming danggit sa Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Thank you for watching guys.